Giumentuhan na ang benepisyo nga itanyag sa PhilHealth alang sa mga kalipikadong mga beneficiary sa programa. Ang report ni Mark Reggie Abella.
Biktima sa hit and run ang apo ni Marilyn Siangco nga gisugod sa ospital. eight thousand three hundred pesos ang ilang bayranan bisan kung anaa sila sa outpatient o bisan wala pa ma-confine ang bata. Sa bagong facility-based emergency package, adunay makuhang benepisyo gikan sa PhilHealth.
Itong pong February fourteen, nagsimula na rin po yung tinatawag nating bagong package for emergency care packages.
Mhm.
Ito po is yung kung ang isang pasyente or isang miyembro ng PhilHealth ay nadala sa isang emergency room, nagkaroon po ng ah, mga gamutan, ah, pero hindi po sila na-confine.
Mhm.
Mhm.
Nagstay lang sila sa emergency room ng mga three hours or four hours tapos pinauwi na ulit. So kung ikaw ay dengue suspect at nadala sa E R, meron ka na rin po ngayong bagong benepisyo na makukuha. Hindi lang po for confinement.
Maayo kini tungod sa nagsaka nga mga kaso sa dengue sa Metro Manila, sa pagpa-check up pa lang mahal na ang bayad. Gipasakaan usab sa PhilHealth ang benefit package nila sa dengue.
Ating coverage for dengue mild or dengue fever ay from ten thousand, ngayon po ang coverage natin is nineteen thousand five hundred. Yun naman pong ating dengue severe or yung dengue hemorrhagic fever, ang coverage na po natin ngayon is from sixteen thousand to forty-seven thousand pesos. At ito po ay makukuha ng bawat Pilipino na miyembro ng PhilHealth sa atin pong mga accredited public and even private facilities.
Ang labing-siyete anyos nga anak usab ni Melchor adunay bato sa iyang pantog. Kung dili kuno siya mahulbutan, posibleng dili maoperahan ang iyang anak.
Yung naririnig ko doon sa mga ibang bed, mga halimbawa limang araw lang, nasa ano eh, sixty plus eh.
Ilang araw na kayo?
thirteen days na, eh, mang thirteen days na to. Pero bago kami ano, ah, inakyat sa ano tawag doon, sa admission, pinasikaso muna namin yung PhilHealth ko. At saka malasakit. Yun ang sabi, hindi kami bubunot. Pipirma lang kami doon sa availment na ano.
Labing lisod ang kaso ni Maria tungod kay puro siya ug ang iyang bana walay trabaho human nagka-leukemia ang kwatro anyos niyang mga anak. Maayo na lang kay indigent member siya sa PhilHealth, usa ka miyembro sa PhilHealth bisag wala maghatag sa binuwanan nga bayranan. Covered ang iyang anak nga si Maria sa Z package sa PhilHealth o alang sa mga nanghambin sa grabeng sakit. Sa mosunod nga mga adlaw, ilakip na usab sa PhilHealth ang pre-hospital emergency benefit o ang libre lakip na ang pagkuha sa ambulansya. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Bella. Balitang Bisdak.